Magandang araw, Pilipinas! Magandang araw, Lungsod ng Batangas! Kumusta?
Ala eh, nakapagkapeng barako na ga ang lahat ngayong malamig na umaga. Kung gayon ay halina at tutukan at hayaang ihatid namin sa inyong tahanan ang pinakamainit, pinakapumapatok at pinakamakabuluhang balita mula mismo sa puso ng Batangas. Ako si Mark Delson Remolar.
At ako naman si Precious Leah Merluza, kami ang inyong mga lingkod. Magiliw na tagapaghatid ng tapat at makabuluhang balita. Mula sa iba't ibang panig ng ating kapuluan, kami ang inyong sandigan. Dito sa Balitang Sanghayan. Sa hanay ng mga nagbabagang balita,
Pasabog, hatid ng pinakabagong Canon Calculator. War is over.
F seven eight nine S G A, babago na ba sa buhay ng mga inhinyero? Matapos ang reklamo sa mabagal na shift solve ng naunang modelo, narito ang bagong bersyon, mas mabilis at tunay na maaasahan. Karagdagan dito ay isang Pilipino ang nasa likod ng pagbibigay buhay. Ito ang balitang hatid ni Mark Lawrence Melendres.
Muling humataw ang Canon sa kanilang bagong inilabas na siyentipikong calculator. Ang ikalawang bersyon ng Canon F seven eight nine S G A ngayong Nobyembre five, twenty twenty-five. Ito ay tuluyang ilalabas sa Nobyembre eleven, ikasampu ng umaga, sa pambungad na halagang pumapalo sa one thousand seven hundred pesos. Taglay nito ang lahat ng katangian ng dating modelo, ngunit ngayon ay mas mabilis at mas maasahang shift solve function. Ayon sa Canon, ito na ang sagot nila sa pangangailangan ng mga estudyante at propesyonal, lalo na sa mga pagsusulit o eksaminasyon. Ang nakakamangha pa rito, kapwa mga Pilipinong inhinyero ang nanguna at nasa likod ng pagbibigay buhay sa bagong kagamitan na ito. Matapos naman makipagtulungan ang Canon Electronic Business Machines or C E B M sa mga ekspertong Pilipino para mas matugunan ang hinaing ng mga estudyante at inhinyero sa Pilipinas. Isa sa mga Pilipinong nanguna dito ay si Engineer Victor Joseph Villafuerte na nakuha ng siyam na dalawang porsyento sa C E L E noong twenty sixteen. Kaya naman, ito ay maituturing na inobasyong tunay na may pagmamalaki ng buong sambayanang Pilipino. Ito si Lawrence, nagbabalita.
Sigawan at tuwa. Yan ang umalingawngaw nang ilabas ng Canon ang ikalawang bersyon ng kanilang siyentipikong calculator F seven eight nine S G A. Ngunit sa likod ng saya, nababalot pa rin ito ng mga katanungan. Ito ang ating tunghayan mula sa kasalukuyan, Trina.
War is over! Yan ang ilan sa mga salitang nasambit ng mga estudyante at ng komunidad ng mga inhinyero matapos na ilabas ng Canon ang ikalawang bersyon ng kanilang siyentipikong calculator. Ngunit ano nga ba ang ibig sabihin nito para sa mga gumagamit nito sa araw-araw? Sino-sino ang higit na maaapekto? At bakit mahalaga ang pagbabagong ito sa kanilang pag-aaral at propesyon?
Kami ngayon ay naka-Canon po version one, kabibili-bili lang din po namin. Tapos sa, may lalabas daw po na version two, mas mabilis daw po si
Oo nga, tas nabalitaan ko rin na isang Pilipino rin ang nagdisenyo nito, si B J Villafuerte, na nakikita ko nga sa F B na nagsosolve talaga siya ng mga problem sa mga boards exam. Tapos siguro dahil nga mabilis ang shift solve nito, bago-bago talaga yung pag-aaral ng estudyante, lalo na sa mga board exam, kasi nga ang pinaka-problema talaga sa Canon na version one is yung shift solve nga. So imbis na magsagot sila ng katanungan, ay titingin muna sila sa ibang problem para i-analyze kasi nga naglo-loading o nagpa-processing pa yung calcu. Kaya yung Canon na pangalawa talaga yung parang gusto ko na nga rin bilhin kasi nga sobrang bilis talaga niya na halos kalahati yung bilis niya sa nauna. Kaya bago talaga yung mga student.
Nakapanayam namin ang ilan sa mga estudyante sa kinikilalang pambansang pamantasan ng inhinyera, ang Batangas State University, Alangilan, kung saan si Kenshin at Say-Anne na mula sa Electrical Engineering Department ay gumagamit din naman ng Canon. Ano pong brand ang pinakamabenta na calculator sa inyo po yun?
Eh, sa kasalukuyan ho yung Canon, yung ano, yung seven S G A series ho. Kasi madaming nabili at kadami daw pang Xiaomi, gamit na gamit ng mga estudyante din sa B S C O. Pero may parating pa ho kaming mga bagong version ng Canon, yung Canon F seven S G A version two. Parang mas madami ho ata mabili to, ay mabilis ang function, saka yung mabilis ang solve pala.
Tama po, palabas na po. Ano pong masasabi niyo dito? Ano po ang opinion niyo?
Para sa akin, maganda ang paglabas ng Canon ng bago at mas mabilis para mas matangkilik din kasi ang Canon at kadaming nabili nun, lalo na pa nga nagko-complete board exam, kadali daw mag, ano, shift solve. Eh, lalo na nga lalabas yung version two, eh, pabilis daw na shift solve doon, baka mas madami bumili nun sa amin.
At iyon ang mga reaksyon at saloobin na ating nakalap mula sa pakikipanayam sa mga estudyante at isa sa mga tindahan dito sa Batangas State University, Alangilan Campus. Patuloy naming babantayan ang pagdating ng bago at mas pinahusay na calculator na ito sa merkado. Balik sa inyo sa studio.
Salamat, Trina. Yan ang mga nagbabagang balita hatid ng aming programa. Nakakatuwa talagang makita ang mga bagong teknolohiya na makatutulong sa mga estudyante, mga profesional, at maging sa mga negosyante.
Bago tayo magpaalam, alam niyo ba na ang salitang calculator ayon sa ilan ay galing sa salitang kalkulador ng wikang Espanyol? Kaya kahit sa mga high-tech na gamit, laging may bakas ng kasaysayan at wika.
Aba, ngayon ko lang nalaman yan. Habang abala tayo sa mga numero at makabagong teknolohiya, huwag kalimutan na malapit na ang Pasko at siguradong mayroon ng mga uh, nagkakwenta sa kanilang mga Christmas bonus at pamasko sa iba't ibang bansa.
Maraming salamat sa inyong panonood ngayong araw. Mag-iingat tayong lahat at muling tumutok sa Balitang Sanghaya. Muli, ako si Precious Leah Merluza.
At ako si Mark Delson Remolar. Maligayang Pasko sa ating lahat.
Maligayang Pasko sa ating lahat!